Sa gitna ng kumikinang na entablado sa Tokyo, sa harap ng palakpakan at liwanag, umawit ang Bise-Presidente, isang sariling komposisyon, isang engrandeng pagtatanghal. Pero sa likod ng bawat nota at liriko, may isang bagay na bumabagabag, isang tanong na umalingawngaw sa isipan ng marami. Para kanino ba ang awit na ito? Hindi masamang kumanta. Ang sining ay bahagi ng ating pagkatao. Pero habang pumapailanlang ang tinig niya sa Tokyo, libu-libong Pilipino naman ang humaharap sa bagsik ng kalikasan. Mga pamilyang nagsisiksikan sa evacuation centers, mga nawalan ng bahay, ng hanap buhay, at tila ba, pati na rin ng pag-asa. Ang kanta, gaano man kaganda ang intensyon, ay tila naging isang paalala ng isang malaking disconnect. Isang awit na wala sa tono sa tunay na kalagayan ng bayan, parang kanta sa maling panahon. Parang isang malamyos na tugtugin sa gitna ng sigaw para sa tulong. Ang mga O F W na naroon, tahimik na nakikinig. Marahil ramdam din nila ang agwat. Hindi ito tungkol sa ganda ng boses o sa lalim ng lyrics. Ito ay tungkol sa diwa. Ito ay tungkol sa pakiramdam na habang ang ilan ay nagdiriwang, marami ang nagdurusa. At dito pumapasok ang mas malaking larawan. Bakit tila paulit-ulit na lang ang trahedya sa ating bansa? Sunog sa Tondo, pagbaha sa Mindanao, mga sakunang kumikitil ng buhay. At sa bawat isa nito, tila laging nahuhuli ang tugon, tila mas mabilis pa ang pagdating ng lechon buwaya sa isang pista kaysa sa pagdating ng ayuda sa mga nasalanta. Mas maingay pa ang mga pahayag sa media kaysa sa konkretong plano at aksyon sa lupa. Ang kantang iyon sa Tokyo sa kasamaang palad ay naging simbolo. Hindi ng inspirasyon, kundi ng isang malalim na pagkakahiwalay. Isang paalala na hindi sapat ang salita kung walang kalakip na gawa. Hindi sapat ang tono kung walang agarang tugon, at kung ang tono mismo ng pamunuan ay hindi tumutugma sa tunay na damdamin ng bayan, marahil panahon na para sila naman ang makinig. Ang mga trahedyang ito, hindi lang basta aksidente. Madalas, bunga ito ng kapabayaan, ng isang sistemang bulok at luma na hindi na gumagana, ng mga lider na mas abala sa pagpapaganda ng kanilang imahe kaysa sa pagsasagawa ng totoong investigasyon at paghahanap ng solusyon.
ng isang gobyernong tila mas sanay sa paghahanap ng palusot kaysa sa pag-ako ng responsibilidad. Sa gitna ng ingay at gulo, isa lang ang malinaw na tanong na nananatili. Kailan kaya magiging tugma ang tinig ng pamahalaan sa tunay na hinagpis ng bayan? Kailan magiging paninindigan ang bawat awit at pahayag at hindi lang isang pagtakas sa katotohanan? Hindi natin kailangan ng perpektong kanta o ng makatang lider. Ang kailangan natin ay isang tinig na may tunay na malasakit, isang tugon na may malinaw na direksyon, isang lider na hindi lang magaling bumanat ng kalaban, kundi marunong ding kumilos para sa kanyang mga kababayan. Hindi lang palaban sa salita, kundi matapang at maparaan sa gawa. Hindi lang marunong umawit sa entablado, kundi handang makinig at tumugon sa sigaw ng mga nasa laylayan. Isang lider na hindi lang magaling sa tono, kundi marunong at handang tumuno sa damdamin at pangangailangan ng masang Pilipino. Dahil ang tunay na serbisyo ay hindi isang pagtatanghal, ito ay isang paninilbihan. Maraming salamat sa panonood. Kung may aral kang nakuha sa video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang talakayan. Ano ang opinion mo dito? I-comment mo sa ibaba.